Magandang araw mga kaibigan. Ito po, breaking news. Meron nang naitalaga na chairman ng House Appropriations Committee. Kahapon, tinanggal, sinibak si Congressman ZALDY CO as chairman. At ito, sa balita, ang pumalit, walang iba kundi si Madam Chair. Sino si Madam Chair? Si Congresswoman Stella Quimbo. Okay. Ito, balita ngayon ng Inquirer.net. Representative Quimbo to be acting House Appropriations Head, Velasco. Ayan. So, pahayag ito ni Marikina 2nd District Representative Stella Quimbo will be the acting chairperson of the House of Representative Committee on Appropriations, Secretary General Reginald Velasco said on Tuesday. Okay, so ngayon, during an interview at the Batasang Pambansa Complex, Velasco was asked if the meeting between him and Speaker Martin Romualdez on Monday night was about the impeachment complaints filed against Vice President Sara. So, hindi. Sabi niya, ito yung kanyang sagot. Hindi, hindi kami nag-usap ni Speaker tungkol dito sa impeachment. Pinag-usapan namin yung change sa appropriations. I think si Senior Vice Chair, Congresswoman Stella Quimbo. Okay. So, klaro na. Of course, of course, Velasco replied when asked if Quimbo had accepted this role. So, tinanggap na. She's a member. Sabi niya, wala na. So, tinanggap na ni Madam Chair, totoong Madam Chair na ngayon. Dahil siya na yung itinalagang chairman ng Committee on Appropriations. So, ang tanong, bakit tinanggal si Congressman ZALDY CO? Ayan. Merong magandang vlog ni Attorney Claire Castro sa Batas Natin, plus pagpapaliwanag ni Ed Lingao, ang pagkatanggal, eh, kasi may statement si Congressman ZALDY CO na may sakit daw siya, health reasons, kaya gusto niyang magpahinga o magpagaling. Eh, Ito, lumalabas na yung nangyaring insertions, yung nangyari sa BICAM, yung lumobo ang budget, tinagurian na most corrupt budget, baka ito na yung dahilan bakit siya natanggal. Okay, pakinggan natin itong kay Attorney Claire Castro.
Ng Kongreso mula po sa bakasyon, may sibakan agad na nangyari. Ang casualty, ang chairman ng House Committee on Appropriations, si Congressman ZALDY CO. At hindi po ito basta-basta. Ang komite sa Appropriations na marahil ang isa sa pinakamahalaga at pinakamaimpluwensyang komite sa buong Kongreso. Dahil ito po ang bubuo ng taunang budget ng gobyerno. Lahat ng mga ahensya ng gobyerno halos manikluhod na dadalaw sa Appropriations Committee.
Nag-resign ba? Nag-resign na?
Si Kong.
So ito, ini-interview ni Attorney Claire Castro si Congresswoman France Castro.
Si Kong ZALDY CO sa kanyang pagiging, ano, sa Appropriation Committee?
Kong. Oo. Chairman. Oo.
Mr. Speaker, I move to declare vacant the position of Chairperson of the Committee on Appropriations.
There's a motion. The chair hears no objection. Said motion is carried. Session suspended.
Oo, parang ano na, parang sa nabasa ko rin doon sa kanyang ano, pahayag
Bakit parang biglang napatalsik sa kulambo itong si ZALDY CO? Sa unang araw ng sesyon kanina, may naghain ng mosyon na deklarang bakante ang posisyon ni Co bilang Appropriations Committee Chairman. Ang pagdeklarang bakante ang isang posisyon ay katumbas rin po ng pagsibak sa isang opisyal.
Ayun, sibak.
At ang mosyon ay hindi galing sa kung sino-sino lamang, kundi sa mismong anak ng presidente na si Congressman Sandro Marcos. Ang tanong tuloy ng ilan, meron ba itong ibang ibig sabihin? Isang oras matapos siyang masibak sa katungkulan, naglabas si Co ng sariling pahayag. Kusa raw siyang nagbitiw dahil sa ilang pressing health concerns. Yun lang, kahit si Congressman Benny Abante, ang co-chairperson ni Co sa Appropriations Committee, ay nagulat sa kanyang pagkakatanggal at mukhang nagulat din sa kanyang umanong pressing health concerns. Ito pa ang isang paramdam, ang sabi ni Co sa kanyang pahayag na he serves lamang at the pleasure of the majority.
sa media. So, parang minabuti naman niya na rin mag-resign dahil mukhang naging ano na rin, naging
Sa kalusugan niya.
Hindi.
oo.
Yun
Hindi.
Siguro masyadong
<laughs>
ang, di ba yun ang sinasabi niya?
Masyado siya na-stress?
baka naman na-pressure siya, no? Baka naman na-pressure siya dito sa mga development, sa mga pangyayari.
Mm. Mm.
Doon sa budget,
Saan sumabit si Co? Bilang Appropriations Committee Chairman, si ZALDY CO rin ang pinuno ng House Delegation sa Bicameral Conference Committee, ang grupo na gumawa ng pinal na bersyon ng General Appropriations Bill.
Yun.
Kung tanda po ninyo, sa BICAM nangyari ang maraming milagro sa budget gaya po ng paglobo ng Public Works budget ng 288 billion pesos at ang pagbawas ng pondo ng maraming social services gaya po ng DSWD, edukasyon, agrikultura at ang PhilHealth. Samantala, pinasok naman ang 26 billion pesos na pondo para sa AKAP, ang ayuda para sa kapos ang kita na hinala ng marami ay pork barrel lamang mga congressman at mga senador. Lahat po ng mga ito naging sobrang kontrobersyal at kinailangan ng damage control ng Malacanang. Nag-line veto ang Pangulong Marcos sa halos 200 bilyong piso na mga proyekto. At sa huli, mukhang si Co ang unang nalaglag dahil sa sigalot sa budget.
ito sa usapin din
Ano pa yung mga nangyayari sa budget ko?
Oo nga. Oo, ako.
Bakit nai-stress siya?
Well, hindi ako privy, no? Pero mukhang nagkaroon ng naging problema. <laughs> Naging problema si President doon nga sa nangyaring naging desisyon ng BICAM.
Ah.
Ngayon, parang si Chairman ko lang yung parang naging sacrificial lamb. <laughs> Kumbaga, na-sacrifice siya, no?
Hmm.
Kasi ang chismis, parang siyempre galit na galit daw si President Marcos doon sa resulta noong
Mm. Mm.
Bicam.
budget.
Mm.
Pero kung gano'n, dapat binalik niya. Di ba may panahon pa naman sana siya na ibinalik sa BICAM.
Mhm.
Parang nasabi niya sa BICAM na ibalik niyo ang PhilHealth, ibalik niyo itong tinanggal sa DepEd, ibalik niyo itong ganito, di ba?
Hmm.
Kung meron siya talagang gustong baguhin. Kasi wala naman kasi sa kapangyarihan niya na ibalik yung sa PhilHealth. It is the BICAM lang
Mm.
Yes.
talaga ito.
Opo, oo, oo.
So parang may ganong problema doon sa budget, ayon tungkol sa impeachment o doon.
May oras pa ba nun, Kong? Eh, papasko na nun eh.
Mm.
Meron pa. Meron pa kasi alam mo itong BICAM na to, ang dinig ko nga lang dyan eh.
Hmm.
Parang isa, dalawang araw lang meeting yan, di naman talaga scrutinized.
Hmm.
Di ba sinabi nga pinag-aralan ng task force nila, no?
Oo, pinag-aralan pa po ni ano, PBBM sa ano mga ekspertong grupo niya.
O isang buong group.
Nakita namin sa picture.
Oo, for 10 days, no?
Ah.
Mula noong December, kailan ba ipinasa yan?
Hmm.
December 18 eh, 19 eh, nang niratify namin. Tapos, meron pa siyang more than 10 days, no?
Hmm.
Bago yung 13 na kasi niya, di ba?
So kung magba-bicam, special ano yun? Special ano tawag dun?
Hearing.
Parang, oo, special ang hearing yan.
Oo. Pwede pa naman yun eh.
Oo.
Mm.
Oo, nagawa naman yun noon eh. Kaya talagang dapat, may nagagawa naman yan sa mga ibang bills.
Kumbaga kung gusto may paraan, no?
Ang dami ng mga bills. Yes, ang dami mga proposed bills na nasa mesa na ng presidente, binabalik pa rin sa BICAM.
Mm. Mm.
Minsan nga binabalik pa sa committee eh.
Mm.
Yun ang worst. Kaya talagang ano, may time pa sana kung gusto talaga ni President Marcos na ibalik yung sa DepEd or ano man yung pwedeng ibalik.
Mm.
Eh, BICAM kasi ang gagawa nun, Kongreso.
Mm.
Wala sa kapangyarihan ngayon. Kaya siguro wala na siyang magawa.
Mm.
Magbibito na lang siya ng mga line item.
Mm.
Kasi dalawa lang yung pwede niyang gawin eh, mandato niya, no? Mag-veto ng mga line item or absolute veto. Diba?
Ay, hindi na, mahirap naman yun. Kasi kung magiging, ano tawag dito, yung dating po, ay, yung dating budget pa rin, eh, oo.
Absolute veto. Pag sinabi
So yun, naniniwala ba kayo na nag-resign si Congressman ZALDY CO dahil sa kanyang health concerns o talagang sinibak? I-comment nyo ko, no. So, may mangyari bang pagbabago itong pag-upo ni Congresswoman Stella Quimbo as chairman o as is lang niya pa rin? No change as usual. Comment nyo ko, no. So, ito na. Totoong Madam Chair na siya dahil nung una kasi Vice Chair lang siya. Ngayon, full-fledged chairman na siya, Committee on Appropriations.